Magandang gabi mga kakapwa, nalalapit na po ang Pasko at bagong taon. May mga tips lamang po ako para lalong madagdagan ang ating sales ngayong darating na Pasko. Ang unang tip mga kakapwa ay kailangan ilista po natin ang lahat ng ating gustong bilhin para isang beses na lamang po tayong maggrocery. Dahil alam niyo po ngayon ay maraming pila na talaga sa mga grocery kagaya sa Pure Gold, sa Dali, sobrang pila na po dahil nga po sa darating na Pasko. So kailangan nakalista ang lahat ng ating bibilhin. Lalong, lalong-lalo na ang mga sangkap ng salad, yan. Kailangan nating dagdagan ang mga gatas, Nestle cream, at saka mga kao. Dagdagan din po natin ang uling at saka foil. Mahilig po ang mga tao sa pag-iihaw kapag may okasyon. At saka ang mga soft drinks mga kakapwa ay kailangan kumpleto tayo. Kailangan maaga pa lang ay nakapag-order na tayo dahil hanggang twenty-three na lang po ang delivery ng mga soft drinks. So kailangan meron tayong kasalo, yan, eight ounce, mga R C, soda. Kasi minsan po meron na akong R C, meron na akong soda. Ang hinahanap nila ay Sprite. Tapos may naghahanap ng orange, ng Coke. So kailangan po <laughs> kumpleto tayo. Iba-iba po ang gusto <laughs> ng mga tao, mga kakapwa. Minsan naman naghahanap sila ng C two, yan, ng Zest-O, ng Twist-O, ganun. At saka ng mga soda na, o kaya Coke mismo. So kailangan po yan ay meron po tayong lahat para hindi po lalagpas ang ating mga suki. At heto pa po ang tip mga kakapwa, kailangan magbukas po tayo ng maaga. Yan. Kasi marami pong mga tao ngayon na gumigising ng maaga. So kailangan din po tayong gumising at mag-open ng maaga para marami na pong bumili. So ang gusto kong dagdagan din mga kakapwa ay ang mga laruan. Yan, ang mga candies. Dahil ang mga bata ngayon ang pinakabida <laughs> ngayong Pasko dahil marami po silang aginaldo. So kailangan dagdagan natin ng candies, na gamis, mga laruan. Yan, mahilig sila sa ganyan. At saka mahilig din po sila sa pagkain, sa mga sa mga sitsirya. So kailangan din po natin yan dagdagan, ang mga sitsirya. So fast moving po sa akin ang sitsirya, lalong-lalo na mga kakapwa, ang palamig ko po ay napakabenta. Parang ako lang po ang nagtitinda ng palamig dito sa Aming lugar dito, sa aming daan. So, dito po lahat ang punta nila. So, sa palamig lang po ay bawing-bawi na po tayo. So, yung mga downy mga kakapwa at saka mga sabon-sabon na yan is konti lang po ang nabibenta dito. Kasi nga po sa dami namin nagbebenta. So, baka doon na sila bibili, doon sa dulo, doon sa unahan. Kasi po gitna po yung tindahan ko. Pero sa pagkakaalam ko po, ako lang po ang nagtitinda ng palamig. Kaya so, dito lang po sila nabili sa akin. Kaya ayan po ang dinagdagan ko mga kakapwa, ang palamig. So, kailangan meron po akong black gulaman flavor. Yan, melon flavor at saka buko pandan flavor. Kasi iba-iba din po ang gusto ng mga bata sa flavor. Basta kung ano po yung fast moving dyan po sa inyong tindahan, ayan po ang kailangan nating dagdagan para mas lalong dumami ang ating sales ngayong, ngayong darating na Pasko. Wala na po akong boses. Napaus na ako. <laughs> Ayan, napaus na po ako. Wala na. Sa kakayaw-yaw. Oo. At ito pa po mga kakapwa, kailangan dagdagan natin ang yelo. Yan, mahilig po ngayon magiinom ang mga tao. Kaya dagdagan po natin ang ating panindang yelo at saka ice water. So, kailangan nakaredy tayo ngayon darating na Pasko mga kakapwa para tayo po ay maraming sales. Sana marami po tayong mabenta ngayon mga kakapwa. Good luck po sa ating lahat. Merry Christmas po at Happy New Year. Bye-bye!